Good morning! Today is our flight to the Philippines. Gising na yan dahil excited yan. Are you excited? Yeah? Do you want to say hi?
Hi guys. Guysy, guysy.
So, ayan. We are getting ready. Actually, 10 p.m. pa naman kami aalis sa bahay. Tapos, dahil 2 p.m. pa yung flight namin. So, lahat ng luggages namin nakapack na, but this one is not done yet. Yung dalawa, we are having three suitcases na i-check in. Yung dalawa nasa car na. Ito na lang ang hindi pa ready. Actually, sinadya ko talaga siyang hindi i-close muna kasi just in case may mga nakalimutan kami, dyan namin siya ilalagay. But we're not bringing a lot. So, we're so excited. See you! Vlog again. She's awake. Say good morning. You want to say good morning? <laughs> Tingnan mo. Masaya yan siya agad pag nakita na niya ang ate niya.
Hi, Easy.
Say good morning to Izzy. Gising na siya. Magbe-breakfast lang kami. We are boarding the plane going to Munich. What are you doing?
I'm on the scarf.
Are we going to Munich with airplane?
Yes!
Ayan, nakahanda ang kanilang lollipop pag nag-take off para hindi masakit ang tenga. Si Papa nakaupo sa kabila. Kami tatlo sa isang row. Yes, eh, very nice man siya. Umiiyak lang kasi antok na yan. Pero this is a 3-hour flight. So, I think she will sleep.
See you, Munich!
See, Mama, see, see.
See you, Munich! Can you see you, Munich?
Mama, guys, guys, guys,
<laughs> Guys, see? <laughs> Where are you going?
Paris,
Going to
Philippines.
Philippines. Magdo-drawing lang yan siya. No? Kahit maghapon niya gawin yan, okay lang. Is it nice? It's beautiful. Guard of our sausage. Andito na kami sa Munich Airport, Terminal 2. Super laki ng airport nila. Tapos na din kami mag-dinner. Hindi na ako nag-vlog kasi wala na to sa mood kanina.
Mama.
Yeah! Yay! Say hi! Say hi to the video. Hi!
Hi, Dado.
<laughs> Nandito kami sa gate number 42. Be careful! Galing kami doon. Tapos umikot kami. Tapos, nandito na kami. Ang laki ng airport nila. Sobrang dami ng tao sa baba. Pero pagdating mo dito sa taas, as in like empty sa inyo yung buong place. <sighs> Nakaka-haggard pe. Yan, nagkilay lang ako ng very light kasi sobrang haggard na ng itsura ko. You want to say hi? Hi guys!
Hi guys. Buddha.
Where are you? Where are you? Munich.
Munich.
Yeah. Tuwang-tuwa sila sa mga airplane. Nandyan. Ang airplane namin nandun. Hindi ito. Nandito na kami sa aming gate. Waiting na lang. We will be waiting for 2 hours and a half, maybe. So, sobrang aga kasi namin dito. So, papagurin ko lang tong dalawang to. Hayaan ko lang silang takbo ng takbo. <laughs> Para mamaya kapag nag flight na kami, eh, pagod na sila. By the way, this is gonna be the longest flight na meron kami. We have 3 flights. From Buda to Munich, and then from here to Singapore. And it's gonna be a 12-hour flight.
Hayaan ko lang, buti na lang wala pang masyadong tao. So far, okay lang. Umiiyak si Ines kasi hindi siya makatulog sa airplane kanina. So, tired na talaga siya. Dapat nag-nap siya before yung, or during our flight from Buda papunta dito. Kaya lang hindi siya nakanap, hindi siya nakatulog. So, sobrang, ano siya, sobrang grumpy na niya. Tapos gutom pa. <laughs> Tapos yun, pinakain ko siya ng rice. And okay na siya ngayon. Ayan, tumatakbo na. Pero si Lucy super, as in, nakakabilib siya kasi parang natural traveler talaga siya. Tignan mo, organize yan. Yung bag niya, alam niya na dadalhin niya every time na aalis kami sa isang place. At saka yung gamit niya, eh, lagi niyang i-check talaga yung mga gamit niya kung nandun. Lagi niyang itatanong sa akin, "Mama, nalagay mo ba yung ganito ko dyan?" Siya talaga yung nagre-remind sa akin kasi ako lutang talaga. Hindi ko talaga alam kung bakit. Parang only half of my brain is working. Hindi ko alam talaga. Buti na lang si Michael, eh, ang dami ko din nakalimutan. Buti na lang si Michael, eh, masinop. So, siya ang taga-remind din sa akin maliban dito. So, yes. Ay, na-bored kami maghintay doon. So, iikot-ikot muna kami at maghahanap kami ng snacks. Ikot ko kayo dito sa Munich International Airport Terminal 2. Si Ines, basang-basa siya sa pawis kanina. Papalitan ko sila later bago yung flight. Pero, ayan. Nagre-relax muna siya with her iPad. Si Lucy kasama yung papa niya. Walang masyadong shops dito or yung iba sarado na kasi late na. Almost 8 o'clock. Kaya, ito lang yung mga open. Picard, bilihan ng mga bags. Ayan. Ay, cute ang mga bags nila. Tapos, Try PD, bilihan ng mga electronics, cellphone, laptop, and mga accessories ng mga electronics. Punta tayo dito. Ayan, Metropolitan Pharmacy. Tapos, see you. Mga souvenir shops. Or souvenir items.
Dito naman yung duty free nila. Duty free. Namin ng earpods or headset. Andito. Cut.
I love it. Train.
Yeah. Dito kami napunta sa mga bilihan ng snacks.
I love
We had meron lollipop. Bibilhan ko yung itong mga to na snacks.
I love snack. Mama, aku want.
One? Yeah, okay. Welcome to Singapore Changi Airport. Sagens.
A little bit about Kuala Lumpur.
Ang bango dito.
It's similar as Kuala Lumpur.
Their airport smells nice, no? Smells good. Oh, Tourism Key.
Excuse me. Thank you.
<laughs> Ang cute. Duty free.
Alcohol.
Nakakatuwa pumunta talaga sa airport.
Mama,
Kasi ang dami mong makikitang mga bagay-bagay. Ka! Nay, Miska, go there.
We need to find our gate. There's area there.
Yeah. We will find our gate first. So, yan ang pinakauna nating gagawin. Finding gate.
Masaya pumunta sa airport, no? Kapag marami kang pera. <laughs> Love, right?
Huh?
It's nice to go to the airport like this. You can see a lot of things when you have a lot of money.
Yeah, this
<gasps> My shopping. Prada.
Tissot watches.
Cosmetics and perfume.
How can I find out the Singapore dollar?
In Google will tell you everything and anything. Gassan watches. MCL. Cute din ang mga bags nila. Marc Jacobs. Polo Ralph Lauren. Okay. Moncler. Moncler. Paano ba bigkas niyan? Moncler. Are you tired? Ang gulo-gulo niya. Yeah. Ang gulo-gulo na ng hair niya.
I'm going to.
Papa is going to check out watch. Dahil adik na adik yan siya sa mga relo. Yeah. Mama's been here before. Gassan. Hamilton. Seiko. Cute din ang mga Seiko watches. Casio.
Papa,
Rado. Rado is also nice. They look elegant.
I don't have time to look at
Halika na. Hanapin na natin ang ating gate. Gutom na din ako. Nakita na namin yung gate namin. And we are all the way sa <laughs> end part ng airport. Sa pinakadulo talaga. Ayan, nag-candy na naman. Ah, nakakapagod. Kaya lang nakaka-excite din. See? Last, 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 last flight.
Waiting time again. Naghihintay na naman kami sa boarding namin going to Manila. We are here in Singapore.
Hey guys, Hey guys. I'm Lollipop.
See you, Manila. Can you say, see you, Manila, very soon?
See you, Manila, very soon.
Dumating na kami sa Pilipinas! Are you happy? Welcome to the Philippines, girls!